Kung ganitong mukha ang haharap kay Inoue, ilang percent para manalo sa monster ng Japan? Kasi kung ganito ang mukha ng haharap kay monster ng Japan, panigurado 100% matatalo si Inoue. Real talk lang tayo, mga idol. Wala talaga masyadong lakas ang suntok ni Marlon. Kahit sabi nila naka-knockout siya sa sparring. Ibang tao naman yung na-knockout niya. Ito si Marlon, pag matamaan to ng maraming kombinasyon ni Inoue, panigurado tulog yan or ayaw sa laban. Makikita mo naman yung last fight niya. Wala siya yung tinatawag na lucky punch sana sa kalaban. Nagbabagang balita ngayon. Quadro Alas pinagtawanan lang ang dalawang cherry picker. Kahit anong palusot man yan, hindi pa rin paniniwalaan ng mga boxing fans ang mga pinagsasabi nila. Kasi kung iisipin natin, kung mahina na talaga si Casimero, bakit ayaw nila pumalag? Kahit alam naman nila maraming nag-request makita ang fight nila. Gaya na lang ni Pacquiao at Mayweather. Sa tingin ni Mayweather humina si Pacquiao kaya pumalag si Mayweather.